Good morning sa ating lahat mga Karomarico Vlogs. So mga idol, nandito kami ngayon sa may Camp Aguinaldo. Naghatid ako ngayon kay boss. So sa paghatid ko dito kay boss mga idol, meron kami nadaan ng isang senior citizen. Yun ang tingin ko mga idol, senior citizen na si tatay. So nadaanan namin siya. Kaya ang ginawa ko ngayon mga idol, ako ay umikot. Yan, pagka-drop ko kay boss, pumasok uli ako ng kampo and then lumabas ako ng EDSA para madaanan ko si tatay kasi si tatay ay nandito sa may side ng EDSA. Kaya samahan niyo ako mga idol at ating pupuntahan si tatay kung siya ba ay nandun pa. Kapag nandun pa siya mga idol, syempre, hindi natin palalampasin yan mga idol. Alam niyo naman mga idol kung ano ang ginagawa ni Karomarico Vlog sa mga nadadaanan natin ganyan. Kaya syempre bibigyan natin siya ng bigas, noodles at syempre meron na rin tayong isinama sardines. Ayan mga idol. So tara, samahan niyo ako at tingnan natin si tatay kung siya ba ay naandun pa. Tara guys. At pulang damit. Ayun, nakaupo si tatay mga idol. So ayan mga idol. So ang gagawin natin, tatanungin natin si tatay kung siya ba ay kumain na. Tay! Ano nagawa mo dyan, tay? Limos ka po? Ha?
Oo nga.
May napamalimusan ka na?
Ay, meron na rin.
Meron na?
Kaya alam mo, kinakabahan ako sa'yo.
Bakit po?
Eh, baka naman eh, membro ka ng D, W, D, S, W, D, S.
<laughs> DSWD?
Oo.
Hindi po.
Eh, kasi, oh, nahuli na ako.
<laughs> Bakit po?
Nahuli na ako SWD. Baka,
Nahuli ka na ng DSWD. Kaya pala ikaw nag-aalinlangan lumapit sa akin.
oh, baka titingnan ko yung kwan eh, yung,
<laughs> Yung sticker.
oh, yung takip.
Kung
Likod.
may sticker na.
Nahuli na ako. May ano yun, may takip niya gano'n.
Oo.
DSWD.
Oo. <laughs> So, taga saan ka, tay?
Kinabahan ako sa'yo. Marikina ako.
Marikina.
Oo.
Paano ka nakarating dito?
Eh, hindi sa ano, hindi sa may EDSA.
Lakad o sakay? Lakad ka dito.
Oo.
Punta
Hanggang dito sa Tulang.
ka lang dito. Ah, sa Santolan.
Oo. Oo.
Dito ka daan sa C5.
Oo.
Bye-bye mo tong gilid dito ng kampo.
Oo.
Ah, so nandito ka.
Wala ko na kamera.
So nandito ka tay kasi namamalimos ka.
<laughs> Parang na gano'n na nga.
Oo, kasi
Tapat na tapat na gano'n.
pambili ng bigas, pangkain.
Oo. Oo. Oo.
May mga anak ka ba, tay? Ikaw lang sa bahay.
Ay, meron na pamilya, may pamilya na.
Ah, ikaw na lang sa bahay.
Yung asawa ko,
Ah, dalawa na lang po kayo.
pati ako, apo ko dalawa.
Ah.
Nag-aaral na yung apo ko.
Opo. So, ito tayo. Nakita kita kanina, dumaan kami ni boss. So, umikot lang ako. Actually, pagka may nakikita akong ganyan, pag may dala ako ng konting bigas at saka ano, binibigyan ko.
Ah,
Opo. So, kaya ang ginawa ko ngayon, pagka drop ko kay boss, umikot ako. O, ito tayo. May bigas ito, tapos kaunting noodles at saka may ano yan, may dilata.
salamat, salamat. Oh, salamat.
Oo, tay.
Sandali, ano ko to?
So, Ayan guys, si tatay oh. Ayan. Diba kita nyo naman mga idol, oh. Ayan si tatay.
Boss, salamat, salamat.
Opo. So ingat ka lagi tay ha.
Oh, sige.
Opo. Tapos sa paglalakad mo, ingat lang. Tsaka sobrang init ngayon.
Oo nga eh.
Opo, siyempre.
Mamaya ako pa naman ako.
Ilang taon ka na tay?
Ha?
Ilang taon ka na?
70 na mahigit.
70 mahigit.
70, 73.
73. So sige tay, ingat ka lagi ha. Huwag maglakad pagka sobrang init. Magdala ng tubig tay ha.
Salamat ha. Ano pangalan mo?
Okay tay. Po.
Pangalan nyo?
Rico po. Si Rico.
Ako naman si Marcel.
Opo. Sige tay.
Sige.
Okay po. So ayan guys. <laughs> So ayan guys, si tatay, ang sabi niya, hindi daw siya lumalapit sa akin kanina. Nag-aalinlangan siya kasi siya daw po ay nahuli na ng DSWD. Ayan, so syempre alam naman natin guys na mahigpit naman talaga ang mga DSWD, lalong-lalo na sa mga katulad ni tatay na senior citizen na. Ayan, syempre iniingatan din nila yung kanilang kalagayan, lalong-lalo na syempre kagagaling lang natin sa pandemic. So kaya talagang mahigpit sila sa ganyan. Thank you Lord. At meron na naman tayong napasaya <laughs> ngayong araw na to. Kaya ako mga idol, ay lagi ako may dala. Lagi akong may dala na pambigay na ganyan mga idol. Kasi alam ko naman na dito sa kalye kung saan ako laging naandon ay marami guys. Marami talaga, napakarami na talagang mga ganyan. Actually doon sa bandaron marami pa. Kaya lang pag umikot pa ako doon sa lugar na yon, hindi na ako agad makakabalik. Eh 10:53 na, so 11:15 eh aalis na kami ni boss. Kaya yun guys, maraming maraming salamat sa inyo sa parating pag-support nyo sa akin.